From this to this.
Kung gusto mo rin magpalit ng service type from bike rate to motor rate ay para sa'yo ang video na ito. Panoorin mo hanggang sa dulo. Upang makapagpalit ng service type from bicycle to motorbike kay Foodpanda ay kinakailangan ay mayroon ka ng mga sumusunod. Kailangan ang driver's license ay professional. Bakit kailangang professional ang lisensya? Dahil ito ay gagamitin mo panghanap buhay. At dahil motor ang gagamitin mo sa pagde-deliver ay dapat mayroon kang letter A sa restriction or DL code mo. Pangalawa, ORCR. Siguraduhin lamang na hindi expired ang rehistro ng motor mo. At kung tatanungin mo kung anong year models ang tinatanggap ni Foodpanda, ay good news dahil wala silang required na year model basta maayos ang kondisyon ng motor mo. At kung kumpleto na ang requirements mo ay pumunta lamang sa My Profile, then select Driver's License. Kuhaan ng picture ang harap at likod ng iyong lisensya at i-upload ito, then i-fill up sa driver's license ang iyong license number at ilagay kung kailan ang expiration nito. Pangalawa, sa My Profile ulit ay i-select ang Other Documents then select Vehicle Registration Front. Kuhaan ng picture at i-upload ang Certificate of Registration ng motor mo. Tips kung sakaling rejected ang iyong change of service type application. I-upload ang screenshot ng harap at likod ng lisensya mo galing sa LTMS portal. At sa Certificate of Registration naman ay i-upload ang kopya na pinadala sa iyo through email ng dealer o kasa na pinagkuhaan mo ng motor. Maghintay lamang ng 1 to 2 hours at kung makatanggap ng ganitong chat sa inbox, ay motorcycle rate ka na. At pwede mo na itong gamitin anumang oras. Congrats ka Panda! At kung umabot ka sa part ng video na ito ay huwag mong kakalimutang mag-like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa aking mga videos. Salamat sa panonood!